Ito na ang pinakahihintay ninyong mainit na labanan para sa ginto! Gintong lutuan!
Ah, yun pala yun.
Yes, you know, kita niyo naman, naglalagablab na ang ating cauldron at senyales na nga yan na simula na ng harapan ng mga sikat na paresan dito sa U H Pares Olympics!
U H Pares Olympics! Yes, meron natin ang Olympics dito. Huwag na natin patagalin pa. Let's meet our Pares Olympians. Una na dyan ang mahiwagang Pares. The one and only Hiwaga with her sunflower look. Talagang binabalik-balikan ng fans niya.
Wow!
Iconic ng look na talaga. Yellow, bright, sunny, with the sunflowers.
Very sunshine.
Go introduce yourself, Hiwaga.
Good morning, good morning, good morning! Ito po ang nag-iisang reyna ng Norte, Hiwaga! May kasabihan po tayo. Only rice, only juice, only sabaw, free soft drinks.
Usap na lang kaya siya doon.
Take note! Hindi pa po dyan nagtatapos ang unli ni Hiwaga dahil only love, only kiss, only hug!
Kay Dodong, no? Kaysa gumanon siya. Sabi may aliw.
Iyan po si Hiwaga, may bit-bit laging biyaya.
Benta, bitbit.
Thank you so much.
Oh, wow.
Wow!
What an introduction! Halika, dito tayo.
Grabe naman yun!
Careful, please.
Bigatin! Bigatin! Careful lang, ha?
Ah, yeah. Pwesto tayo dyan.
Alright!